Sa General Santos City, nasamsam ng otoridad ang two point nine million pesos na halaga ng suspected shabu sa implementasyon ng search warrant. Ang matagumpay na implementasyon ng search warrant ay isinagawa alas siyete ng umaga at labing-walo ng Mayo sa lungsod ng General Santos. Timbog ng otoridad ang isang alias Kenny, thirty-one years old, at isang alias Digong, thirty-five years old, pawang residente ng Barangay Conel, General Santos City. Nakuha rin ng otoridad sa search ang replika ng S R sixteen five point five six millimeter Knights Armament Company, Titusville, T L U S A, dalawang replika ng five point five six millimeter magazines at dalawang live ammunition ng five point five six millimeter caliber. Bukod pa ito sa narecover na cellphone at cash. Haharap ang mga naaresto sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.